October seventeen, two thousand twenty-three, tinamaan si Roberto ng massive stroke.
Nasa E R pa lang kami, sinasabi na po ng doktor, kailangan siyang operahan para daw po alisin yung pumutok. May pumutok na ugat. Pero ano, nasa I C U na siya, kinausap rin yung anak ko na kahit operahan po siya, wala na rin. Sinabihan ng anak ko, within forty-eight hours, mawawala na po siya.
Sa mahabang panahon, naging matibay na haligi ng kanilang tahanan si Roberto. Ilang taon din siyang naging O F W. Pagbalik sa Pilipinas, nagtayo siya ng isang construction business. Ngunit sa isang iglap, nagbago ang lahat.
Sabi ko sa mga anak ko, hindi ko po kaya. Anong gagawin natin? Kasi si Daddy kasi ang nagsasolve ng problema. Siya lahat. Pero ngayon, siya yung nandyan, siya yung nakahiga.
Nalugmok sa kawalan ng pag-asa ang pamilya ni Jenifer.
Lahat po na sasabihin ng doktor is parang walang hope. Kasi G C S three po siya. Ang normal daw po is fifteen. So, ang, ang brain dead na po is two. So, nandun na po siya sa, malapit na sa brain dead.
Sa kabila ng lahat, kumapit si Jenifer sa pananampalataya. Tumagal ng tatlong linggo na nakakomatose si Roberto hanggang sa
Nung araw ng birthday niya, November five, doon po siya nagising. Sabi po ng doktor, tatransfer na siya sa regular room.
makaraan ang ilang araw, nakalabas na ng ospital si Roberto. Bagamat may malay na, hindi pa siya nakakagalaw ng maayos at hindi rin nakapagsasalita. Matyagang inalagaan ni Jenifer ang kanyang asawa. Sa gitna ng pagsubok, natagpuan ni Jenifer ang The seven hundred Club Asia online.
Hindi ko alam. Basta na, na-scroll ko po. Kita ko yung seven hundred Club, yung nakalagay doon, kung kailangan mo kaibigan na makikinig sa'yo, tawagan mo lang. Nag-try po akong tawagan. Ang sabi ko pa nga, tatawag po ako. Pero nag-reply agad, sila daw po ang tatawag.
Nakahanap ng kaibigan si Jenifer sa C B N Asia Prayer Center.
Hindi ako sa kanya lahat, although hindi ko alam kung sino yung kausap ko, na hindi ko na kaya. Ang hirap-hirap po dahil hindi ko po alam kung hanggang kailan itong pagsubok na ito. Pinag-pray niya ako through telephone. Pagkatapos noon, parang lumakas ako, parang kaya ko na lahat. Parang sabi ko, simula noon, Naging matatag na ako. Kaya ko na.
Hindi naging madali ang lahat. Paulit-ulit pa rin na ospital si Roberto dahil sa seizures. Sa ganitong pagkakataon, muling nakakaramdam si Jenifer ng kaba at takot. Pero siya ay nakakatagpo ng kapayapaan sa tuwing tumatawag sa C B N Asia Prayer Center.
Yung pinakahuli ko pong tawag is yung March na po nung tinanggal yung trach niya. Sabi ko, Lord, hindi ko na talaga kaya. Tulungan niyo na po ang asawa ko. Kasi anim na buwan na po eh.
Unti-unting bumuti ang kalagayan ni Roberto. Nang matanggal ang tracheostomy tube na nakakabit sa kanya ay muli siyang nakapagsalita. Sa tulong ng gamutan at physical therapy, unti-unti ring nakalakad at nakagagalaw si Roberto. Ang taong tinaningan ng dalawang araw, ngayon ay masiglang nagpapasalamat sa Diyos sa kagalingang natanggap.
Sabi sa akin yung doktor ng neuro na pag daw ako nakarecover, magiging gulay din daw ako. Doon ko pinatunayan sa kanya na hindi, doktor ka lang eh. Di ba? Maniniwala pa rin ako sa Diyos. Araw-araw ako nagpapasalamat sa Kanya for extending my life.
Ang seven hundred Club po nakatulong sa journey na ito dahil naramdaman ko po na meron po akong kaibigan na sa isang tawag mo, andyan lang. Kaya ni Lord, basta ang puso mo bubuksan mo sa Kanya, basta hindi ka lang magdo-doubt ng pananampalataya, kaya ni Lord, mahal niya tayo. At dahil sa pagmamahal, kahit anong pagsubok, malalagpasan.